Welcome po sa aking YouTube channel. Ah, inumaga na po ako ng uwi. Kanina po, may nagbigay sa akin ng ano, ng damit. Kasi nagtatahi daw siya ng ano, ng damit. Ah, mga naging customer niya daw, yung mga naging ah, kliyente niya. Mga artista din daw po yung ano, ah, nagpapagawa sa kanya ng mga damit. Sample na po dun sa ano, sa sa Amaya daw po, siya daw po yung nagtahi ng costume ni ni Marian ni Marian Rivera. Ito po yung sam- binigay niya sa akin kasi tinanong niya kung ilan daw yung anak kong dalaga eh. Sabi ko dalawa, kaya binigyan ako ng dalawa. Ayan po. Yan po yung binigay sa akin ng aking pasahero kanina. Nag-share siya ng blessing niya sa sa akin. Nakaka, ano, nakakataba ng puso kasi ah, hindi ka na, hindi ka naman nag-e-expect expect na na bibigyan ka. Kaya ang ano, ang sarap din ng feeling talaga kasi ayan po, may bagong damit na ireregalo ko din sa anak ko, ibibigay ko. Thank you nga po pala sa ano, kay ma'am na nagbigay po ng ng damit. Thank you po sa inyo. Thank you, thank you po. Ayan po. Napaka blessing ko ngayong araw na to at nabigyan po ako. Sana maraming gano'n, no, na pasahero na ah, tawag dito, nagsishare ng blessing. <laughs> Ayun po. Thank you po sa mga nanonood at nagsusubscribe sa akin. Thank you po.